Okay, nandito na naman tayo ulit. Ito na kaya ang araw na malaman natin kung tama ba yung mga sinabi sa akin nung last time na pumunta ako. Ito yung part 2 sa ating contract verification sa DMW office dito sa Kuala Lumpur. Tama ba? Tama ba na ang contract verification ay ginagawa yearly at tama ba na yung date na sinusunod is yung date ng pag-apply or pagtatak ng contract verification dito sa DMW? Drop off ko yung documents ko pero i-attempt ko rin na i-ask sila kung pwedeng i-process na ngayon. Okay? So magbubook lang ako ng Grab. Medyo mahal ngayon. <laughs> Kaya ako ginawa ng part 2 ito kasi nung sa part 1 natin, kung hindi pa kayo nakakita, i-post ko dyan sa taas or sa description. Kaya ako ginawa ng part 2 kasi gusto ko talagang malaman. For the last few years, matagal na rin ako dito, hindi naman kailangang i-renew every year ang contract verification. Kasi ang pagkakaalam ko, as long as tama naman yung company na babalikan mo, walang problema. Pero it seems na hindi ganon dahil may DMW app na, although hindi pa naman kailangan yon. Sa DMW app kasi makikita mo kung anong status mo. Pag naka-red ka, syempre, mag-worry ka doon. Kaya gusto kong masagot ito and sana makatulong din sa inyo, lalo na yung mga nasa Malaysia na OFW. Parating na Grab ko, pero as usual, di ko rin naman pwedeng kuhanan ng video pag andun na tayo. So see you na lang pagbalik ko mamaya. Hi, good morning. Migrant Workers Office.
A few moments later.
Say, you. Okay, parang saglit lang.
Wala pa sigurong 15 minutes. Dahil Monday ngayon and mga agencies lang yung nandun. And di talaga pwedeng magpa-contract verification diretso. So, ang ginagawa nila is pinapa-drop off. Meron silang box doon na may envelopes. Is ilalagay mo yung documents mo. Tapos, babalikan mo after 2 to 3 days. May nakapaskil din doon na hindi pwede nyo i-follow up through email or via call kung ready na ba yung documents nyo or pwede na bang pick upin for the verification. So, ayun. And then may mga bagong update doon. Kailangan bago na rin yung form na ginagamit for the contract verification. Yung form ng contract verification na dapat naka-DMW na. Yun yung problema kasi hindi ako sure kung naka-DMW logo na yung akin. Kaya medyo worried ako. Ayun, I guess hindi ko kayo ma-update ngayon pero idudugtong ko na lang to kung kailan ako babalik. And inform ko kayo kung anong balita.
3 days later.
Aga-aga pa. Instead na pumasok ako sa work, nagpaalam naman ako, punta muna ako sa DMW office, tapos tsaka pupunta sa work. Wala namang problema yung boss ko. So, tara! Samahan niyo ako ulit. Balik tayo doon. Yan ang sikat ng araw. Pero yung na nga, nag-drop off ako nung Monday. And as in drop off lang talaga. Pero i-flash ko sa screen nyo. Kasi nga, may mga bagong announcement silang ginawa. And like if magpapaschedule kayo, October, November, December, may mga link po silang binigay. So magpapaschedule kayo, gamitin niyo yung link na yon. And if wala kayong schedule, kailangan niyo lang i-drop off ang documents niyo, tapos balikan after 2 to 3 days. Tapos hindi niyo, mas maganda kung babalik kayo, tatawagan niyo muna sila. So flash ko rin yung number. Ayan ang trend.
Which means huli na tayo. Sana lang matapos na to. Ayoko na ng marami pang ano yun. But ang problema kasi, paano kung kailangan natin gawin to every year na uuwi tayo? So medyo hassle talaga. Yun ang kailangan kong malaman talaga. And hopefully by the end of this video, masagot natin yun. Para alam nyo rin. Kasi ang hirap eh. Lalo na yung mga ano, wala, hindi malapit sa KL. Like paano yung sa ibang state ng Malaysia na kailangan pang mag-leave talaga. Or mag-travel ng ilang oras. Tapos sasabihin lang na bumalik ka after 2 days, diba? Or sasabihin lang na hindi pwede. Kulang yung documents mo. Paano yun? <laughs> Diba? And then, sa website kasi wala rin akong makita na mga documents na pwedeng i-download. Kaya nag-email ako dun sa DMW. Wala rin silang reply. So paano yun? Tara, sakay na tayo. Akyat na ako sa train station. Dito na grab natin.
3 hours later.
So ayun, natapos din. Natapos din tayo. Dumating ako mga 9 a.m. Ngayon 12. Magti-12 na. 11:40 a.m. So ayun nga, na-confirm ko talaga na Dahil gumagamit na tayo ng DMW app, kailangan green pa rin yung QR code mo doon pag umuwi ka.
Keep left to Jalan MB.
So if yung kontrata mo is kahit kontrata mo is active pero hindi na yung verification mo is expired, kailangan mo pa rin pumunta sa DMW office para magpa-verify ulit.
In 800 meters, keep left to Petaling Jaya, Seremban.
Ang verification fee mga ano lang, 48 ringgit. Hindi na siya gaya pag nag-change employer ka. Magiging ano yun, 90 yata yun, 90 ringgit. Pero itong process na dinaanan ko, hindi rin ako sure kung magbabago to in the next few months. Pero at least ngayon, October 2023, October 5, 2023, ito po ang nangyari. And na-confirm nga natin na dahil sa DMW app, although hindi pa ginagamit ang DMW app, hindi pa talaga siya fully na required or fully na ginagamit kasi nakapending pa. Mas maganda na rin na okay na rin yon kasi what if hihingan ka nila? Ang kailangan kasi ay naka-green yung QR code mo. Pag nakapula siya, ibig sabihin, kailangan mong magpa-verify ulit ng contract. So tapos na ako, pwede na akong umuwi.
In 300 meters, keep left.
Sa wakas, pwede na makauwi. And sana makatulong ito sa mga uuwi din dito sa Malaysia, uuwi din sa Pinas, ngayong, lalo na ngayong Pasko, na kailangan pa rin. Pero if ever na pagpunta niyo sa online services,
Keep left to Petaling Jaya, Seremban.
makakapag-generate kayo ng OEC, kailangan nyo pa rin i-check sa DMW app kasi hindi natin alam by December baka kailangan na yon.
In 1 kilometer, keep right to Jalan Kuantan, Petaling Jaya.
And required, as of now, ang alam ko required yung dalawa na ipakita. So, pagkatapos ng isa pa pala, kailangan daw ngayon sa mga pag-fill out ng contract verification forms, dapat daw walang erasure at saka dapat yung nakalagay na sex, married ba or single, dapat married na full ang ilalagay or single, full word ang ilalagay. Hindi na daw pwede yung M at saka S.
In 300 meters, keep right.
At saka walang erasure.
48 ringgit ang babayaran sa pag renewal ng verification of contract. And then make sure na masabi nyo dun sa DMW personnel na ipapa-update sa online services.
Keep right Petaling Jaya.
Kasi minsan, kagaya kanina, binigay lang yung papel sa akin.
In 900 meters, keep left to Petaling Jaya, Shah Alam, Klang.
And then buti na naalala ko, kailangan ipa-update sa DM, sa amin sa online services. Kasi sa online services, kailangan tama pa rin yung nandun. So, ayun, sana nakatulong itong video na ito. Medyo <laughs> ibang klaseng journey ang nangyari for this time na pag-uwi ko. Ibang-iba rin yung nangyari last time, last December pag-uwi ko, and hopefully makatulong ito sa ating mga kababayan na uuwi din.
In 300 meters, keep left.
Iba rin yung process sa mga domestic workers, so di ko rin alam yun. Pero ang akin lang ito sa various skills na professional na process.
Keep left to Petaling Jaya, Shah Alam, Klang.
Sana nakatulong and thank you sa panonood. Pa-subscribe naman dyan. <laughs> Bye-bye. Isang tip pa pala, if pupunta ka sa DMW office, make sure na may internet ang mobile, may internet data ang mobile mo, ang phone mo. Kasi kakailanganin mo to change. Unless na papahiramin ka ng officer ng kanyang computer, pwede yun. Pero it helped na meron din akong data kasi ako rin pinapa-change niya sa akin yung ibang information. And nag-back and forth kami. O, check mo to, baguhin mo to, ganyan, update mo to. And then after, kinakancel pa yung OEC ko na na-generate ko a few weeks ago. And then, back and forth. So, kailangan mas maganda may data kayo. And pagkatapos ng lahat, pag nag-green na yung DMW app nyo, pipicturean ka nila. Alright, so October 14 na ngayon, future ako ito. Dahil yung video na unang nakita nyo was created mga week ng October 2 and October 5. So, i-add ko lang to kasi may mga kaalaman akong nadagdag and based din ito sa actual na pangyayari for the contract verification. Kasi ang nagpapalito talaga nito is yung DMW app dahil hindi pa naman talaga siya required.
Or hindi pa naman siya talaga hinahanap, officially required sa ating sa government dahil may mga bugs pa ito. Nagpo-push na din talaga ang DMW office para mag-login na tayo doon at ma-check na. In fact, pag nag-process ka doon, nire-require ka na rin talaga nilang mag-login and lahat sine-check na nila. So this is, I think, to make sure na everyone's OFW pass will be working. Doon kasi sa OFW pass, which is yung DMW app, nakikita mo kung green or red. Green means okay, red means may problema. And nakalink din ito sa online services, kaya if ever expired na yung contract mo dun sa online services account mo, magiging pula din ang OFW pass mo. So ito yung latest kong na find out kasi kahapon lang, Friday, Sabado ngayon. Kahapon Friday, may isa akong katrabaho na hindi naman siya nagpa-contract verification, pero kasi kakapa-verify lang niya last year. Pula yung nakalagay sa kanyang DMW app. And then sabi ko, sige, eksperimentuhan natin. Ang gagawin mo, dahil hindi pa naman expired yung contract mo, i-update mo lang. Ay, ang nangyari pala sa kanya is nagpalit na siya ng visa. Kumbaga, same company pa rin, same position, nag-update lang ng visa kasi expired na yung visa niya. So technically, yung kanyang DMW app nagpula na dahil doon, dahil expired na rin yung visa. So ang nangyari, sabi ko, sige, obserbahan natin. Huwag kang pumunta sa DMW office. Gagawin natin, update mo yung online services mo. So i-upload mo yung visa mo, i-provide mo yung visa information mo na bago, which is meron kasing number yun eh. And then makikita na rin doon, ay ilalagay na rin doon yung date ng expiry. So ayun, nilagay niya, ginawa niya. Well, hindi na naman siya. Sa office lang namin ginawa yun. So mga siguro after an hour or two, nag-green na yung DMW app niya. So it means may nag-check din doon. If ever may nag-submit, pag nakita nilang okay naman yung mga details, approve niya and magi-green. So ibig sabihin nun, Yung unang mga iniisip ko na para mag-green yan, kailangan mong pumunta doon para ipaayos. Most likely, kailangan mo ng contract verification. Hindi na yun nagiging tama kasi nga may proof na ako na ito pala yung nangyari. So, ang gagawin lang is, narinig ko rin to nun sa officer no, nung kausap ko nung last kong punta is, bago mag-expire yung visa mo or bago mag-expire yung nakalagay sa DMW apps or sa online services mo, if maka-upload ka ng visa na bago, hindi magpupula yung DMW app mo or OFW pass. And hindi mo na kailangang pumunta sa DMW office para magpa-contract verification. So, ang mga natutunan ko dito is based on my experience at sa mga observation ko, siguro kailangan mo lang magpa-contract verification if ever ibang company yung babalikan mo, may change of company name, ganun din. Also, change of position, kung may babaguhin ka dun sa mga information like change of information, siguro na rin kung married o single pa, kailangan na rin yun if ever. And then, or like, nagbago yung sahod mo. Well, kung nagbago yung sahod mo, I mean, nagbago na rin siguro yung position mo. So, yun yung mga kailangan talaga ng contract verification. Pero, kung wala namang nagbago, as long as ma-update mo yung information mo sa online services bago mag-expire ang contract mo, you don't need to go. Recontract verification, 48 ringgit lang naman dito sa Malaysia. And ayun, sana nakatulong itong video na ito at mga dagdag na informasyon dito na sana naabutan niyo itong huling information dito sa dulo kasi I think ito na yung mga pinaka-importanteng nakuha kong information tungkol sa contract verification and sa ating DMW app. So, thank you. Please don't forget to subscribe po. Bye-bye. Uwi na rin talaga ako. Ang uwi ko is sa next Saturday na. So, isang linggo na lang, nasa Pinas na ako. See you sa susunod. Bye-bye.